Ayun mga idol na tanggatin ng bearing, tanggatin ng bearing, yung problema na iwan ng housing ng bearing sa mags. Kaya itong ginawa natin, ah, eh, binalik natin yung mga bulitas doon sa ng bearing para may patong at sa loob. Kaya didikit-dikit natin yung mga anim na piraso kung ilang kasya. Then, pagdating sa loob na ipasok mo na siya, dapat na mayroong grasa yan para dumikit mga bearing. Hindi matlaglagan. Kaya pula sa loob na siya, hiwalay-hiwalay mo siya. Pantay mo lang yung mga distansya niya, niya para yung housing ng bearing tsaka dapat yung mga bulitas doon yan. Yan o. Yan, medyo, yan, medyo matigas na siya. Ngayon, two, four, six, anim na ilagay natin. Kaya ngayon, pukpukin natin siya. Huwag pupukin na kuhan bigla. Dahan-dahan lang dapat. Minsan di talaga madala sa kanyang sistema na matanggal ng bearing. Yung ginagawa ko talaga yan, pinapawelding ko talaga. Pero minsan, pito, pagparamdam ko medyo hindi naman talaga kaya i- kailangan ng i- i-welding. Ginaganyan ko lang siya. Kapag malambot lang, yan, dandahan lang siya hanggang matanggal siya. Yun. Yan na, nakachamba tayo. Tama yung bearing parang star. Yung mga bulita sa loob, ayos. Ano may idea kayo, kunting idea kayo na tutunan kung paano magtanggal ng housing ng bearing na naiwan sa loob.